Naisip mo na ba na ang gatas na iniinom mo tuwing umaga ay maaaring tahimik na sumisira sa iyong kalusugan o, sa kabilang banda, makapangyarihang nagpapagaling sa iyong katawan? Nakakapanibago, di ba? Isang bagay na napakasimple, pamilyar, at marahil iniinom mo na mula pagkabata ay maaari palang maging dahilan kung bakit unti-unting nawawala ang lakas mo o, kabaliktaran, nagbibigay sa iyo ng panibagong sigla sa buhay ngayong araw. Pag-uusapan natin ang katotohanan tungkol sa gatas, ang uri ng katotohanan na hindi mo maririnig sa karamihan ng mga patalastas o mababasa sa mga label sa supermarket. At bago tayo magsimula, kung mahalaga sa iyo ang iyong kalusugan, lakas, at hangaring mabuhay ng mas mahaba at mas malakas, maglaan ng ilang segundo para mag-subscribe sa Gintong Sustansya, para hindi mo ma-miss ang susunod naming video na makakapagligtas ng iyong kalusugan. Alam mo ba, hindi lahat ng gatas ay pare-pareho. May mga gatas na puno ng sustansyang nagbibigay buhay na makakatulong magpigil ng sakit, magpanatili ng balanse sa asukal sa dugo, at magpatibay ng buto. Pero may iba naman na puno ng hormones, tagong asukal, at mga sangkap na nagpapasimula ng pamamaga sa katawan na maaaring makasira ng tiyan, magpahina ng immune system, at magpabilis ng pagtanda. Simulan natin sa mga uri ng gatas na dapat mong pag-isipang mabuti bago inumin. Una, ang sobrang naprosesong flavored milk. Ito yung mga gatas na karaniwang nakikita sa karton na may label na chocolate, strawberry, o vanilla. Matamis at nakakaaliw ang lasa, pero galing ang tamis niyan sa napakalaking dami ng asukal, minsan mas marami pa kaysa sa isang lata ng soft drink. Isipin mo, iniinom mo ito sa paniniwalang healthy, pero sa totoo lang, nagpapataas ito ng asukal sa dugo mo ng sobra na maaaring maglapit sa iyo sa diabetes. Pwede itong maging paminsang treat, pero kung araw-araw, isa itong mabagal na patibong sa kalusugan. Pangalawa, ang evaporated o condensed milk. Sikat ito sa maraming recipe at inumin. Pinapakulo ito para mabawasan ang tubig at madalas nilalagyan ng dagdag na asukal. Nagbibigay ito ng creamy na lasa, pero kasabay nito, mataas din sa calories at hindi malusog na taba. Sa paglipas ng panahon, pwede nitong barahan ang mga ugat, magdulot ng pagtaas ng timbang, at magpalala ng problema sa asukal sa dugo. At ang masama pa, maraming tao ang gumagamit nito nang hindi alam kung gaano karaming asukal ang naidagdag na nila sa katawan. Isa pa na dapat iwasan ay ang powdered milk.
Maginhawa nga ito, pero sa proseso ng paggawa mula sa liquid milk patungong pulbos, nawawala ang ilan sa natural nitong sustansya. Bukod pa rito, pwede itong ma-oxidize at makabuo ng mga nakakasamang sangkap na nagpapalala ng pamamaga sa katawan. Sa matagal na panahon, ang chronic inflammation ay isa sa mga tahimik na pumapatay, na konektado sa sakit sa puso, arthritis, at maging cancer. At narito rin ang ultra-high temperature processed milk o U H T milk. Tumatawid ito ng ilang buwan nang hindi nasisira kahit walang refrigeration, na parang maganda para sa imbakan pero dahil sa matinding init ng proseso, nasisira rin ang maraming mahahalagang enzymes at bitamina na kailangan ng katawan. Ang natitira ay gatas na nakakabusog nga, pero hindi tunay na nagbibigay sustansya. Sa katagalan, ang kakulangan sa nutrisyon ay maaaring magdulot ng panghihina, pagkapagod, at pagiging mas madaling kapitan ng sakit. Alam ko, parang nakakaalarma ito. Pero huwag kang mag-alala, hindi lang ako nandito para sabihin ano ang dapat iwasan. Mayroon ding mga gatas na tunay na makakapagpalusog sa iyong katawan, makakapagprotekta sa iyong kalusugan, at makakapagpanatili sa iyo na bata at malakas. At ito ang mga dapat mong tandaan, bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, pindutin mo na ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga video na kayang baguhin ang iyong kalusugan at buhay. Ang una ay ang sariwang organic cow's milk mula sa mga damulang pinapakain na baka. Puno ito ng bitamina E at L dalawa kasama ang calcium at malulusog na taba na mas madaling masipsip ng katawan. Ang mga grass-fed cows ay gumagawa ng gatas na natural na mas mataas sa omega negatibo tatlo fatty acids na lumalaban sa pamamaga, sumusuporta sa kalusugan ng utak, at nagpoprotekta sa puso. Kung makakahanap ka ng sariwa at minimally processed na ganito, isa ito sa pinaka nakakabusog at nakakapagpalusog na gatas na maaari mong inumin. Sunod ay ang gatas ng kambing. May mga taong nahihirapan tunawin ang gatas ng baka, pero ang gatas ng kambing ay may ibang protein structure at mas maliliit na fat globules, kaya mas banayad ito sa tiyan. Natural din itong mataas sa calcium, phosphorus, at magnesium, mga mineral na nagpapatibay ng mga buto at nagpapanatiling maayos ang paggalaw ng mga kalamnan. Sa maraming tradisyonal na kultura, ginamit na ang gatas ng kambing bilang pagkain na nakapagpapagaling sa loob ng daan-daang taon, lalo na para sa mga taong nagpapagaling mula sa karamdaman. Susunod naman, ang almond milk, pero hindi yung matatamis at may flavor mula sa tindahan. Ang tinutukoy ko ay ang purong homemade almond milk o mga unsweetened na bersyon.
Ang almond milk ay natural na walang lactose, mababa sa calories, at puno ng vitamin, isang makapangyarihang antioxidant na nagpoprotekta sa mga cells laban sa pinsala. Mainam ito para sa mga nagbabantay ng timbang, may diabetes, o umiiwas sa dairy products, at panghuli. Oat milk, sa mga nakaraang taon, sumikat ito ng husto at may magandang dahilan, malasa at creamy ito, natural na matamis kahit walang dagdag na asukal, at naglalaman ng beta-glucan, isang uri ng soluble fiber na nakakapagpababa ng cholesterol at nakakatulong magkontrol ng blood sugar. Magandang piliin ito para sa mga gustong magkaroon ng plant-based milk na parehong nakabubusog at mabuti para sa puso. Kapag pinili mo ang tamang gatas, hindi ka lang basta naglalagay ng inumin sa baso. Nagbibigay ka ng sustansya at buhay sa iyong katawan, at kapag iniwasan mo ang maling uri, pinoprotektahan mo ang sarili mo mula sa mga panganib sa kalusugan na maaaring magpaikli ng iyong buhay. Kaya sa susunod na magbubuhos ka ng gatas sa iyong kape, smoothie, o cereal, tandaan mo, ang maliit na pagpiling yon ay pwedeng magdala ng malaking pagbabago sa pakiramdam mo ngayon, bukas, at sa mga darating na taon. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, siguraduhin mag-subscribe sa Gintong Sustansya para sa mas marami pang health tips na batay sa siyensya at makakapagbago ng buhay mo. Siguradong magpapasalamat sa iyo ang katawan mo. Bago tayo magtapos, tandaan natin ang isang mahalagang bagay, ang gatas ay hindi basta gatas. Bawat lagok ay maaaring magbigay lakas sa iyong katawan o tahimik na kumalaban dito. Ang totoo, habang tayo'y tumatanda, nagbabago ang ating katawan at ganoon din ang ating pangangailangan sa nutrisyon. Ayon sa mga eksperto sa kalusugan, ang bagay na mabisa para sa atin noong dalawampu o tatlumpu ay maaaring hindi na angkop sa ating limampu, animnapu, o higit pa. Si E. Barbara O'Neill, isang kilalang natural health educator, ay madalas magpaalala na mahalagang mag-focus ang mga nakatatanda sa pagkain at inumin na nagpapalakas ng buto, nagpoprotekta sa puso, at sumusuporta sa digestion, at ang tamang uri ng gatas ay maaaring magkaroon ng malaking papel dito. Binibigyang diin din ng mga dietitian ang dalawang mahalagang salita, moderation at variety, kahit natagpuan mo na ang i-perpektong gatas para sa iyo, huwag kang matakot magpalit-palit paminsan-minsan. Ang pag-rotate ng uri ng gatas ay makakatulong para makakuha ka ng mas malawak na hanay ng nutrisyon at maiwasan ang pagdepende sa isang source. Ang golden rule, pumili ng gatas na dumaan sa pinakamababang proseso, may kaunting dagdag na asukal, at may nutrient profile na angkop sa pangangailangan mo sa kalusugan. Sa ganitong paraan, bawat baso ng gatas ay nagiging kasangkapan para sa mas magandang pamumuhay.
At hindi tago na pinagmumulan ng problema sa kalusugan, at narito ang kaunting pag-asa. Kung mali ang gatas na iniinom mo sa loob ng maraming taon, hindi pa huli ang lahat. Kahanga-hanga ang kakayahan ng katawan na maghilom at mag-rebuild. Pero lamang kung bibigyan mo ito ng tamang fuel, mas maaga mong gagawin ang switch, mas mabilis mong mararamdaman ang benepisyo. Isipin mo ito, mas matibay na buto para manatili kang matatag, mas malusog na puso para manatili kang aktibo, mas maayos na digestion para komportable ka, at mas maraming enerhiya para gawin ang mga bagay na mahal mo. Kung may isang aral kang dapat dalhin mula sa video na ito, ito ay maging intentional sa mga inilalagay mo sa iyong katawan. Ang maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago ay pwedeng magdala ng malalaking pag-unlad sa iyong kalusugan, habang buhay, at kalidad ng pamumuhay. At bago ka umalis, kung nakatulong sa iyo ang talakayan natin ngayon, pindutin mo na ang subscribe button at i-on ang notification bell ngayon. Na, sa ganoong paraan, hindi mo mamimiss ang susunod naming health tip na maaaring magligtas ng iyong kalusugan, o kahit buhay. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin para makagawa ng content na makakapagbago ng buhay. At sama-sama nating mahihikayat ang mas maraming tao na pumili ng mas malusog na paraan ng pamumuhay. Alagaan mo ang sarili mo, manatiling malakas, at gaya ng dati, piliin ang kalusugan mo araw-araw. Magkikita tayo sa susunod na video.